Trigger warning lamang po tayo para sa ating mga manonood ngayong gabi. Ang larawang ipapakita ko sa inyo ay larawan ni Jam Ignacio. Marami ang naghahanap sa kanya ngayon at gusto siyang panagutin dahil sa pang-aabuso na ginawa niya sa kanyang fiancé, ang vlogger at D J na si Jellie Aw. Miyerkules, kumalat ang isang post kung saan makikita ang mukha ni D J Jellie na punong-puno ng mga pasa, sugat, at dugo. Hindi na po namin ipapakita ha. Mapapansin rin ang pamamaga ng kanyang mga labi at kanyang mga mata. Napukaw nito ang atensyon ng mga netizens. Dahilan para sumabog yung post na yan at mapuno ng mga care at mga sad reacts para sa D J slash vlogger. Sa isang post pa, nagsabi ito ng, Happy Valentine's? Tain na mo, Jam Ignacio. Mapapatay mo ko. Wala akong ginawang masama para ganituhin mo ko. Halos mamatay ako sa ginawa mo. Papakulong kita. Ramdam sa post na to yung puot sa puso ng D J slash vlogger. Sa isang hiwalay na post naman ng isang Jo Aw na kapatid nitong si D J Jellie, in-upload din nito ang mga larawan ng kanyang ate. Sabi niya na bigla na lang daw pinagsasapak, binugbog yung ate niya habang pauwi daw ito. Wala raw itong kalaban-laban at nasa loob pa ng isang nakalak na sasakyan. Sa post, sinabi niya rin na walang karapatan itong si Jam Ignacio na dampian ng kamay ang kanyang ate at sinabihan pa ito na ang kapal naman ng mukha mo. Hindi rin daw nakahingi ng tulong ang ate niya dahil kinuha nito ang kanyang cellphone. Tinapos niya ang post sa pagsabi ng wala kang awa, demonyo. Bago po natin umpisahan ang totoong kwento, no, obviously, magte-trigger warning po tayo. Iikot ang kwento natin sa pang-aabuso, pambubugbog, physical violence. Disclaimer lang din na as of the filming of this video, wala pa po tayong kahit anong input o statement mula kay Jam Ignacio. Ang lahat po na mababanggit natin sa kwentong ito ay galing sa statement ni D J Jellie Aw. At gaya ng lagi kong sinasabi po, no, kung kayo ay biktima ng pang-aabuso o kung nakakakita kayo ng mga red flags, kagaya ni D J Jellie, o nahihirapan kang tumakas sa ganitong klase ng cycle ng isang relasyon, meron po tayo mga numero na ilalagay sa ating screen para makahingi kayo ng tulong. Ang insidente. Uumpisahan muna natin ang kwento sa mga larawan ng magkasintahang D J Jellie Aw at Jam Ignacio. Gusto kong suriin natin ang mga larawan na ito. Dito, makikita natin kung gaano sila ka-sweet sa isa't isa para mang walang problema. Pero sabi nga nila, iba ang nakapost sa social media, iba ang nangyayari sa totoong buhay. Balikan natin yung post ni D J Jellie. Matapos nito, sunod-sunod yung kanyang mga naging interview sa telebisyon. Talagang lahat sinundan yung kwento nila. Dito malalaman na natin kung ano ba talaga yung nangyari sa kanya ayon sa kanyang pagsasalaysay mismo. Sabi niya, Miyerkules daw nang mangyari ang pambubugbog kung saan nagda-drive daw sila sa expressway. Sabi niya, dahil daw sa napakatinding selos ang trigger ng buong pangyayari. Nakipagkita raw kasi sila sa mga kaibigan nila. Siguro nakipag-bonding. Meron daw isang kasama dito sa group of friends na to na isang lalaki kung saan pinagseselusan daw ng matindi ito ni Jam Ignacio. Dito, nung sumakay na sila siguro ng pauwi, nag-umpisa raw yung komprontasyon na nauwi nga sa pambubugbog. Sabi nito, no, na isa daw sa mga ginawa, eh hinila yung buhok. Hindi ko po, ano no, ina-action niya kasi pero parang ginungudngod siya sa dingding. Ayon sa pagkakaintindi ko po, no, habang nagda-drive ito. Ayon sa mga salaysay, eh parang nahirapan makaalis nga itong si D J Jellie. Mula rin kasi sa post ng kapatid niya na binanggit ko po kanina, kinuha yung cellphone. O, paano ka hihingi ng tulong, di ba? Pwedeng mag-live siya noon, no, para makahingi ng tulong or tumawag sa mga kamag-anak, pero hindi niya nagawa. Nang makarating daw sila sa Angeles, Pampanga, sabi niya, buti na lang daw hindi umangat yung boom. Kaya nagkaroon siya ng chance para makahingi ng tulong. Ngayon siguro nung nagsisisigaw na siya na humihingi ng tulong, siguro ito si Jam Ignacio, eh medyo nagpanic na. At napansin niya raw na tumakbo na to. Nung tinitignan niya, sumakay na raw ng bus para tumakas. Seloso. Eto ha, tatanungin ko kayo, seloso ba ang mga partner ninyo? Madalas ba tong nagiging dahilan ng inyong away? O kinalaunan, pagkakasakitan? Sabi ni D J Jellie, grabe daw talagang magselos si Jam Ignacio. Yung mga napakasimpleng bagay raw, Napapalaki dahil sa selos. Alam ko na marami po sa mga uh, nanonood sa atin ay naka-experience nito, no? Isang red flag po ito. Sabi ni D J Jellie, sa trabaho raw nito, kapag may kumakausap daw sa kanya, and D J siya eh, di ba? Normal lang na makipaghalubilo siya, no? Uh, most of the time, mga inuman, di ba? Kailangan mo talagang makipag-usap sa mga tao. Yun yung trabaho niya eh. May mga kumakaway daw sa kanya, kumakausap, at pag nakikita raw ito ni Jam Ignacio, aba talagang umuusok yung tenga po talaga. Sa interview na ito, ipinakita niya na nga yung mga natamo niya uh, sa pananakit ni Jam Ignacio. Kagaya na lang ng mga sugat, pasa, may nabanggit pa siya no, na basag din daw yung ipin niya. Ulitin ko, hindi na natin ipapakita, bawal sa YouTube. Masasabi ko po no, na sobrang seryoso yung ginawa sa kanya. In fact, I would say na kung hindi natigil to o hindi siya nakahingi ng tulong, mukhang life-threatening yung nangyari. At kung nagda-drive sila ng nag-aaway, baka nabunggo pa sila, di ba? Buti na lang talaga at nakahingi siya ng tulong. Willing to forgive. Ayan. Natapos yung interview sa kanya kung saan sinabi ni D J Jellie na napakadali lang naman daw na magbigay ng pagpapatawad. Pero yung ginawa sa kanya, isang bagay daw na hindi niya makakalimutan. May trauma na daw siya. Nahihirapan daw siyang matulog. Naaalala niya or parang nagfa-flashback kumbaga sa kanya yung ginawa sa kanya. At ang gusto niya lamang daw ay harapin nito ang ginawang pambubugbog sa kanya. Kaya ko po siyang patawarin pero gusto ko po na pagbayaran niya ang ginawa niya sa akin para, ito importante to, no, hindi niya magawa sa ibang mga babae pa. Yan mismo ang sinabi niya. Filing of complaint. Matapos ang pasabog na kwento sa social media, nag-file agad siya ng complaint. Si D J Jellie nagpunta sa National Bureau of Investigation, N B I. Sabi nila na pinaghahanap na raw nila itong fiancé ni D J Jellie. Kung suswertehin tayo, sabi nila, within the day, makukuha natin yung boyfriend niya para mapanagot sa kasalanan na ginawa niya. Sabi ito sa isang press briefing ng N B I, no? Agad din nilang sinuri yung sasakyan ni D J Jellie para i-dokumento yung mga ebidensya, yung mga gasgas, mga umpog. Sabi rin nila, no, na parang threaten, hindi naman threaten, nag-warning sila dito kay Jam Ignacio. Kung naririnig mo to, maganda na makipag-ugnayan ka na lang sa amin. Sumuko ka na para ikabawas pa to ng kakaharapin mo na kaso.
However, sabi ko nga, as of the filming of this video, eh pinaghahanap pa rin si Jam Ignacio. Marami nagme-message sa kanya ng mga news outlets pero walang reply at hindi natin alam kung nasan siya. Sabi ng N B I na ang akusado ay haharap sa physical abuse under the Anti-Violence Against Women and Their Children Act of two thousand four. Pinangaralan din ng N B I ang publiko. Sabi nila na maging maingat sa paghahanap ng mga red flags sa isang relasyon para im-, maiwasan nga yung cycle ng abuse na tinatawag. Ngayon ha, ito napakadaling sabihin na hiwalayan nyo agad pag nakakita kayo ng mga red flags. Ang daling sabihin, pero alam ko mahirap pag nandun ka na sa sitwasyon na yon. Pero, no, kung may mga red flags kayo nakikita, at alam kong alam nyo yan eh, ikausap nyo, no, sa mga taong pinagkakatiwalaan nyo, sa mga kapatid ninyo, sa mga magulang ninyo, pag-usapan nyo, no, at humingi kayo ng suporta sa kanila para hindi mabigat pag sinosolo natin, no. Yun, dun yung cycle of abuse eh, pag sinosolo mo, for me. Kaya humingi ng tulong palagi. Eto na ha. Kikilala, at sa, papaka-honest po ako, hindi ko kasi talaga sila kilala, no? Hindi ko rin alam yung mga issues nila before. Pero kikilalanin natin isa-isa yung ating mga bida at kontrabida sa kwentong ito. Una, sino si Jam Ignacio? May twenty-four, nineteen eighty-six daw ito pinanganak. So magta thirty-nine na pala siya ngayong taon. Kilala raw ito sa pagkahilig sa mga sasakyan, kung saan yung passion niya sa hilig niya sa sasakyan, ginawa niyang business. Ito yung auto dealing shop na Jam Shop. O ayan, makikita natin dyan. Sa Instagram pa niya, no, makikita yung pagkahilig niya sa photography, cycling, pagmamotor. Madalas nitong pinapakita na close din siya sa kanyang pamilya. Kung ganoon pala, eh bakit niya sinaktan ang kanyang fiancé? Ito, importante po ito for the context ng ating kwento, no? Pero bakit laman ng usap-usapan sa social media si D J Jellie at Jam Ignacio? There is one aspect unrelated to the pambubugbog na nag-amplify sa kwentong ito. Sa nakikita ko po, we really have to include this part for the context of the whole story. Relationship with Karla Estrada. This is why the public is so involved with this story. Ito yung added layer. two thousand nineteen, unang nakilala ng publiko o sumikat ba itong si Jam Ignacio nang ipinakilala ito ni Karla Estrada bilang kanyang nobyo. November twenty-seven, twenty nineteen ito nangyari sa isang episode ng Magandang Buhay, yung talk show kung saan dating kasama si Karla Estrada. Although wala naman ako nakikitang mali, no? Marami ang kumukwestiyon doon sa relasyon nila dahil nga sa twelve-year gap ng kanilang mga edad. fifty years old si Karla and ngayon nga thirty-eight itong si Jam.
Naging publiko ang kanilang pag-iibigan hanggang five years later, natigil ito July twenty twenty-four. Daanan lang natin yon, no? Dito na ngayon papasok ang D J Jellie and Jam Ignacio love story. I think lahat naman kasi, no, naniniwala na magiging masaya tayo pag nahanap natin yung magmamahalin natin. And ganun din yung sa kanila. Anyway, matapos ang hiwalayan nila ni Karla Estrada, agad nahanap ni Jam Ignacio ang bagong pag-ibig sa katauhan ni D J Jellie Aw. Sino man mang hindi mai-in love, napakaganda naman talaga, talented at kilala sa kanyang career. Naging mabilis ang takbo ng kanilang relasyon. Apat na buwan lamang ang makalipas mula nung maging sila, eh engaged agad ang magnobyo. Nag-celebrate ng thirtieth birthday si D J Jellie noong engagement party nila noong November eleven, twenty twenty-four. Fresh na fresh pa. At kitang-kita kung gaano ito kasaya para sa bago nitong buhay. Three months later, matapos ang engagement. Eto, si D J Jellie Aw, no? Eh, ibang Aw pala yung mararamdaman. Kilalanin naman natin ngayon ang biktima ng kwentong ito. Who is Jellie Aw? Isa siyang club D J at sinasabing kilala at palaging kinukuha para mag-perform sa mga events at party sa Metro Manila. Nakikita ko, no, na she already is making a name for herself. Hindi lang sa Metro Manila, no, sa ibang mga syudad din sa bansa, kinukuha rin po siya. Ika-anim na taon niya na raw sa indus-, industriya. Medyo matagal-tagal na. Noong twenty twenty, in fact, no, na-recognize siya bilang isa sa mga world's sexiest D Js ng E D M Droid Asia. Maganda naman kasi talaga siya. Isa sa mga sumusunod sa kanyang yapak ay ang kanyang kapatid. Banggitin lang din natin, no, kasi kitang-kita natin kung gaano siya kasuportahan nito sa pinagdadaanan niya ngayon. She even made a post about her sister. Eto, si Jo Aw, mas nakakabata niyang kapatid. Together, gumawa sila ng isang duo kung saan tinatawag nila ang kanilang mga sarili na Aw Sisters. Madalas din, magkasama din daw silang nagpe-perform at unti-unti ay nakikilala na nga itong dalawa. Bukod sa pagdi-D J, dahil na rin sa unti-unti nitong pagsikat, ay isa ring influencer si D J Jellie. Yan ay mundo natin ngayon eh. Madalas siya nagpo-post ng mga vlogs, mga reels, mga larawan ng kanyang mga gigs sa social media. Paminsan ay pinapakita niya rin ang kanyang personal na buhay, yung mga bakabakasyon nila, pag-adventure nila. Bukod dito, eh meron iba pang angking talento pala itong sexy D J natin. Dahil bago pa man daw ang kanyang career bilang D J, naging dancer na rin pala siya ng It's Showtime, pati sa Wowowin.
Hanggang sa tuluyan na nga siyang nakikilala at dahil na rin sa ganda niya, no, kinukuha daw po siyang brand ambassador ng ilang mga kilalang kumpanya, nagmo-model-model din siya. Napag-alaman ko rin po, nag-college pala ito sa Our Lady of Fatima University at nag-aral ng Bachelor of Science in Hotel and Restaurant Management, H R M. Kagaya ni Jam Ignacio, kapansin-pansin din yung pagiging close niya sa kanyang pamilya pag nakikita mo po yung social media niya. Madalas, sinasama niya yung pamilya niya sa mga bakasyon. Okay. Sa ngayon, nakikita ko na marami ang humahanga sa kanya dahil sa totoo lang, karamihan po ng mga inaabuso, wala pong lakas ng loob magsumbong. Totoo yan, no? Yun yung sad reality. Walang lakas ng loob magsumbong o lumaban man lang. And it's understandable. Kaya rin natin dinidiscuss, no? Kaya importante na i-discuss natin yung mga ganitong klase ng kwento para ipaalam sa lahat na meron kayong kakampi, na meron mga tao na handang tumulong sa inyo, ka-close nyo man o hindi. At hindi dapat kayo, actually lahat tayo, dapat matakot sa mga nang-aabuso sa atin. Eto na, hindi punching bag ang kababaihan. Agad-agad, pagkatapos ng pagputok ng balita, ay nakuha ni D J Jellie ang suporta ng mga kababaihan sa social media. Hindi lang ng mga netizens, pati yung mga grupo kagaya ng Gabriela Women's Party, nagsasabi na ki-, na kinukundina nila ang pang-aabuso na naranasan ni D J Jellie Aw. Sabi rin nila na dahil daw dito, eh kailangan na parang mas maalarma tayo kasi buhay na buhay at persistent yung tinatawag na V A W, V A W o Violence Against Women. Sabi ng isang Sara Elago na mula Gabriela, women are not punching bags. Hindi dapat suntukin ng mga kababaihan. At sinabi pa nito na walang kababaihan ang dapat maabuso. Pero, importante ito ha. Marami sila. Ito yung sabi niya pa, no? Marami ang, uh, keyword natin, no? Nagsasuffer in silence na tinatawag dahil sa fear, sa stigma, yung victim blaming, at dahil na rin nga, sabi nila, no, yung kawalan ng effective support system. Alam natin yan dito sa Pilipinas, ikaw yung nabugbog, ikaw pa yung aawayin. Di ba? Totoo yan. Ang daming ganito. Actually, miski sa mga bal- balita, no, hindi na natin i-discuss, pero meron yung mga, ah, binubugbog, ginagahasa, napapawalang bas-, walang bahala po, no, yung mga naabuso. Hindi na natin di-discuss, pero I'm sure alam niyo yung mga ganyang klase ng balita. Ngayon, importante tong pagbanggit nila ng suffer in silence dahil sa fear at stigma. Kasi nakikita ko, no, nakikita ko yung mga comments kasi sa kanya, which is patunay na meron talaga nitong mga nabanggit natin kanina.
May mga nambabash po sa kanya or may nagsasabi na deserve niya mabugbog. Mostly po, no, hindi lahat in relation doon sa relationship ni Jam Ignacio kay Karla Estrada. Marami yung talagang mas nakafocus doon sa chismis imbis na doon sa fact na kailangan ng tulong ng isang babae. Yun yung knee-jerk reaction ng ilang mga tao. May nakikita pa ako no sa mismong uh, page or profile niya na inaaway talaga siya, na para bang kasalanan niya pa kung bakit siya nabugbog. Ito ang masasabi ko sa inyo ha. Kapag may biktima ng pang-aabuso, the first thing we should do is to support and to know the truth. Hindi yung meron pa mga nang i-slut shame, di ba? Or sasabihin na baka may ginawa ka kaya deserve mo mabugbog. Ang first instinct natin talaga dapat is to help discover the truth. Alamin natin yung katotohanan. Tulungan natin kung ano ba talaga yung nangyari, di ba? Hindi yung nakikita na nating duguan, bugbog sarado, aawayin muna natin, di ba? Kaya maraming mas pinipili na hindi na lang humingi ng tulong dahil sa ganong klase ng reaksyon. Isipin mo ha, if this is your daughter, kapatid, nanay, how would you react kung ganyan yung reaction ng mga tao sa kanila? Masasaktan ka, di ba? Hindi na masasaktan. Maiinis. Magagalit. Ang kagandahan lang po dito sa buong kwentong ito, no, eh, kahit may mangilan-ngilan po ako nakikita na nang-aaway kay D J Jellie, eh mas marami pa rin yung sumusuporta sa kanya na makuha ang hustisya, and I do hope na makuha niya nga ito. Although, uh, hindi pa natin alam yung kabuuan din ng kwento, siguro malalaman na lang din natin pag nahuli or sumuko na itong lalaki. Sa ngayon, may mga nakikita po ako ng mga post kung saan mas nakafocus yung mga tao sa mga personal na buhay or yung pakikichismis ba in relation nga kay Karla Estrada, imbis na mag-focus sa pagsuporta. Napakarami po talaga ng mga inaabuso ng mga kababaihan. Hindi lang po kababaihan, may mga lalaki ring inaabuso. Pero kung may partner kayo, siguraduhin yung kilalang kilala nyo. Kung meron man akong isang opinion na kay D J Jellie, of course, hindi naman lahat kasi eh, makikilala talaga natin ng lubusan. I just think na pahabain pa natin yung pagkilala sa mga partner natin. Kasi although hindi niya kasalanan, inuulit ko ha, hindi niya kasalanan na mabugbog, it helps na alam natin, no, sa, sa apdo natin kung sino yung sasamahan natin ng panghabang buhay. And just imagine kung ano pa yung nagawa nito, no, kung nagtuloy-tuloy yung ganitong klase ng relasyon nila.
Fiasco, fiasco. So para tapusin ang ating kwento ngayong gabi, no, huwag niyo kalimutan na mag-like, subscribe at notification bell para sa ating one thousand GCash giveaway. Mag-follow muna po muna kayo sa aking TikTok at saka Instagram para sa mga gusto mag-suggest ng content sa atin. Ito na yung question of the day natin para sa one thousand GCash giveaway. Naranasan nyo na ba masaktan, no? Or grabe yung selos ng inyong partner? Ano yung mga nakikita nyong maliliit na mga red flag bago pumunta dyan sa selosan, bago pumunta sa sakitan? I-comment mo sa ilalim. So yun lamang po. Ito si Claro the Third at ito ang aking kwento.